Sobrang gulat na gulat ako. Kasi ang tito ko na si Boy Ubo, meron siyang binili na napakagandang isda. Parang zebra ang kulay niya. Syempre tuwang-tuwa ako dahil sa buong buhay ko ngayon lang ako nakakita niyan. Binili nga niya to para sa akin. Sobrang nakakatuwa lang kasi dumadami na yung isda ko sa aquarium. Pinagkakaguluhan agad siya ng mga gapi at saka ng mga molly. Pwede naman daw sila magsama-sama. Ang wish ko sana mag-breed sila para makadiscover tayo ng bagong isda. Dahil hindi na ako baguhan sa pag-aalaga ng isda. Marunong na ako mag-acclimate para sigurado i-acclimate natin siya ng 1 hour. Ngayong araw ay makikipiesta muna kami ng tito ko sa pang 8 member ng Team Dugyot. Sinoknok paputok na 80% Team Katagumpay at 20% Team Dugyot. Medyo nakakalungkot nga lang. Kung dati tuwing may lakad kami, lagi kami sama-sama ng buong Team Dugyot. Ngayon hindi na kami masyadong nagsasama-sama dahil meron na rin silang sarili-sariling buhay. Sobrang nakakalungkot man isipin pero kailangan namin tanggapin. Pero pag naisip ko yun, wala, iyak na lang. Andito na nga pala kami sa barangay ni Noknok Paputok. 80% Team Katagumpay at 20% Team Dugyot. Ang dami na nga namin dito nakikita mga nagpapalabunutan. Sobrang dami rin nagtitinda no kung ano-ano. Pero napatigil kami saglit dito sa tindahan ng mga shades. Kasi naman hindi naman ako sikat pero pinagkakaguluhan ako dito. Kaya napabili tuloy ako ng shades para hindi ako makilala. At saka libre naman ito ng napakabait kong tito na si Boy Ubo. At saka hindi ko na pala kailangan pumunta ng Quiapo. Kasi dito lang pala meron ng magic water. Sa buong buhay ko, first time ko lang makakita nito. Napabili tuloy kami kasi na-curious kami kung ano bang lasa. Kasi wala naman siyang kulay, kulay tubig lang. Kaya napapaisip kami kung paano siya natawag na magic water. Kaya naman nung tinikman ko, kaya pala siya tinawag na magic water. Kasi lasang chocolate siya. At dito talaga ako napawaw sa nakita ko. Nakakita kasi ako din ng sobrang sobrang cute na mga seho. Sobrang mahilig pa naman ako sa mga ganitong animals. Gustuhin ko man sana bumili kaso maliliit pa sila. Baka kasi awayin lang sila ng adobo eh. Pero dito talaga ako pinaka-nakashock. Dito talaga ako nagulat, nakakita ko ng pating na sa plastic. Hindi ko sure kung pating siya pero para kasi siyang pating. First time ko na nakakita ng ganyang isda. Buti na nga lang hindi nabubutas yung plastic. Gusto ko sana siyang bilhin at ilagay sa aquarium ko kaso baka kainin niya yung mga molly ko. Grabe, nakakatakot. Hapon pa kami nandito sa labas. Inabot na kami ng gabi pero wala yung nag-invite sa amin ng piyesta. Alangan naman pumunta kami ng bahay nila na wala yung nag-imbita. Tapos makikain, syempre may hiya din naman kami. Sobrang gutom na gutom na nga kami pero tinitiis na lang namin ang gutom namin. Alas 12 niya kasi kami in-invite na pumunta sa kanila. Alas 5 na ng hapon, wala pa rin si Noknok Paputok na 80% Team Katagumpay at 20% Team Dugyot. Sa kahihintay, nangali na likod ng tito ko na si Boy Ubo kaya minamassage ko. At pagka minamalas ka nga naman, bigla pang umulan ng napakalakas. Saktong pagdating ng ulan ay saktong dating din ni Boy Skincare tsaka ni Ichang Bungga. Naglakad nga lang sila papunta dito dahil sobrang traffic nga. Meron nga din pala isang rason kung bakit hindi rin kami masyadong nagsasama-sama. Ito pong sasabihin ko ay hindi joke, ito po ay totoo. Siyempre maganda sabihin na rin natin para sa kaalaman ng lahat dahil marami naman nagtatanong kung bakit di kami kompleto. Kami pong dalawa ni Skincare okay at walang problema. Pero kay Ichang Bunggan at saka kay Boy Ubo, eh meron po kasi silang medyo seryosong problema. Siguro naman alam nyo na yun. Pinagbabati naman namin sila pero wala talaga. Sobrang lakas na nga ng ulan at isang oras na kami dito. At sa wakas sa maya-maya lang din dumating na rin si Noknok Paputok na 80% Team Katagumpay at 20% Team Dugyot. Kaya pala sobrang tagal niya kasi nagpagupit siya. Pagpasok ka namin dito sa bahay nila, medyo awkward lang kasi ganun pa rin talaga. Sobrang tagal na kasi hindi nakikibuan si Boy Ubo at saka si Ichang Bunggan. Ngayon kasi hindi na kaya itago ng vlog kung ano meron sila. Sinusubukan nga rin silang pagbatiin ni Noknok Paputok. Pero wala din, napunta lang sa asaran. Kumbaga syempre hindi naman natin pwedeng pilitin yung mga ganung bagay. Basta bahala kayong dalawa. Basta dapat kung saan kami pumunta kasama kayo kahit hindi kayo magpansinan ha. Ito na nga pala yung pinakahihintay namin. Yung tanghalian na pinunta namin na Hapunan na. Kaya naman sobrang gutom na gutom na talaga kami lahat. Gustuhin ko man kumuha ng marami kaso nahiya ako. Kasi syempre hindi lang naman kami ang bisita, meron din ibang bisita, nakakahiya. Tuwing kumakain nga pala kami, si Ichang Bunggan lagi ang tagakuha namin ng tubig. Pero hindi niya kinuha si Boy Ubo. Hay, kaya ay lalong hindi nagpapansinan eh. Nakakahiya man na nakita ko nag-Sharon. Total nakita na naman, eh di itinuloy ko na rin. Yung tira na Boy Skincare ay binigay niya din sa akin. Kasi nga 'di ba gusto namin maging inspirasyon sa kabataan kaya ayaw namin magsayang ng pagkain. Ito pala ang purpose ng Immortal Bag. Taguan ang pagsasharonan namin. Hindi na nga sana ako nahiya kasi wala na nakakita pero si Boy Ubo humabol pa. Harap-harapang nagbalot tapos inalagay dito sa bag ko. Hay, wala na. Ito na talaga, nakita na, nakakahiya. Ako na si Boy Sharon. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!
Yeah!